Hello!
Guys, naglalakad lang kami dito sa gilid-gilid. Safe naman dito kasi walang mga ano, mga walang taga-ibang lugar kundi mga taga Lancaster lang lahat ang dumadaan dito.
Eto.
Pwedeng dumaan dito kahit anong oras kasi kada ano, kada kada dulo ng kalsada may guard. Tsaka siguro yung gagawa noon na mga ano ng mga tao para maging karoon ng ano sa kalsada.
Yeah.
Mga may bisyo na sa buhay yon. Or wala nang mga isip or mga dayo. Sarap maglakad dito, guys. Walang pagkatao-tao.
Uy, ate, pwede po ba mag-e-bike?
Lakad lang kami ni Bunso. Ang sarap maglakad. Galing ako ng Zumba.
Kakagaling na namin McDo.
Uy, ikaw ang nagbakdo, kumain ka.
Ikaw nga din eh.
Hmm, di oh, spaghetti lang yun.
Hmm, yun pa rin.
Ikaw talagang hamburger tsaka Coke float tsaka french fries.
Coke float.
Hindi na ako kakain sa bahay.
Hindi na din ako sa
Sarap dito, sip, sip na sip talaga dito maglakad. Ayun oh, may nakalagay. New City.
Lancaster New City.
Dapat dati pa tayo nanditong nakatira nak eh. Yung bagong gawa yung Lancaster, yung bahay dapat natin nun solo.
Ma.
Solo, solo detached.
Dapat ano, yun yun.
Sayang lang yung reservation kong ano, eight, eight, ano, seven hundred, seven thousand eight hundred yata yun.
seven thousand.
Oo, hindi na nakuha. Pag reservation pay kasi hindi na yung nakuha.
Pag seven, yun, seven thousand eight hundred lang sa isang bahay.
Yung reservation pay, magpapareserve ka. Ano yun eh, ikakas na sana ni daddy yun eh, ng daddy mo. Sayang. Gusto na, gusto ni dad, daddy mo nun dito eh. Ako lang yung umayaw eh.
Bakit?
Kasi nga daw, yung mga titulo dito, dati, matagal daw lumabas.
Ang titulo.
Yung titulo ng lupa, yung nandun yung pangalan ng bibili ng lupa. Yun ang nabalitaan ko kaya umayaw ako noon. Siguro kung kailan ba pinanganak si, alam ko, ano yung si Ate Danica mo eh. Ah, ah, ilang taon na ba yung si Ate Danica mo noon? O ikaw yung bunso noon? Ikaw yata yung bunso noon eh.
Nung naghanap ako ng bahay dito sa Lancaster, sinama ako ni Grace. Pinsan ni Papa mo.
Mm. So ano?
Hindi ko na matandaan kung anong, kung ikaw yung bunso nun eh.
Magkaganon sana ako, ma. Naging ganon.
Sayang no, single attached sana yung bahay natin. Sayang. Di ko rin matandaan kung saang ano yun. Kung anong K S. Guys, malapit na kami sa...
Lancaster New City.
Hindi yung parang yung parang circle na yan ng Lancaster.
Ay.
Yung sign ng Lancaster.
Yun nga. Lancaster New City.
Maganda yung ano dito sa Lancaster City kasi ano eh. Parang kami-kami lang dito. Ang mga presidente ng Lancaster. Kunti lang mga dayo dito. Sana nga yung management dito maganda eh. Minsan kasi maraming reklamo about tubig. Sa tubig talaga.
Kuryente.
Kuryente walang problema. Kasi Meralco yun. Kung talaga ilang beses na, ilang, ilang beses ko na yun nireklamo. Resibo yung one thousand two hundred tapos tumutubo ng tumutubo oh. one thousand two hundred.
Bakit?
Aywan ko sa mga ano na yun. Sabi, ilang beses ko na nireklamo. Sabi, ah, ano, tatanggalin. Eh, tin inano na nila, inano na sa management nila. Wala pa rin. Ngayon, pag nagbayad ako ngayong April, aywan ko lang kung ano na naman. Babayad ako pang tatlong buwan ngayon.
Wala lang e-bike ba? Tricycle na lang.
Ayun, nakahinto. Oh. Kuya, hanggang ano? Hanggang Cherry Street. Magkano?
Baka di ata.
Cherry Street. Sa L R two. Cherry Street. Magkano po?
Magkano bigay mo, te? Ikaw na lang, te. Presyo.
Taga saan ka ba?
K S four.
Okay, is four.
Lancaster.
Hindi ko alam kung magkano bibigay, ano na.
Pwede na yun, te. Malapit lang ba?
Hindi, sa L R two. Harap ng Unitop. Ang, oh, harap ng Unitop. Wag na, maglalakad na lang.
Pwede na yan.
Ay, hindi na.
Galit?
Hindi. sixty.
Galit?
Nakakatakot yun, mukhang addict.
Namimilit ka, nanlilisik pa yung mata mo ah.
Eh, pag di mo yun nakita yung mukha nun, tsaka sumakay tayo. Eh, punta sa, sa Cherry. Oh, ay, ko yun.
Hmm. Sprayhan ko siya dito ng pabango. Taga-kiis daw siya.
Wala nang mga tao.
Doon siya dumaan, oh. Dayo siguro yun. Oops. Oops, I did it again.
I played with your heart.
Ay, ang laki! Ay, ang laki! Ang laki! Ang laki ng truck!
Ah, pagod na ako.
Nawala na yung kinain mo. Ang laki ng truck.
Sakit na nandito ko.
Ang laki ng truck.
Message mo si Ma'am, Papa.
Walang cellphone yun.
Ay, hindi, sila kuya.
Hindi ko pa na nga nabibilhan ng cellphone. Nakakawala ng gana bilhan si papa mo ng cellphone.
Laptop na lang, ipaayos mo na lang yun, ma. Pwede naman yun sa kanya eh.
Oo, oh, dadalhin pa niya doon sa ano.
Sa?
Doon, dumiretso kang ganun.
Saan?
Baka masagi ka. Diyan ang sasakyan. Sige, lakad. Tabi ha, sa gilid ka dumaan. Uupo tayo doon.
Sige, alugin, alugin, alugin.
Aray ko. Kuya, magkano hanggang Cherry Street?
Ha?
Cherry Street, magkano?
Cherry?
Oo. Dalawa kami.
Kano ginawa niyo?
Hindi namin alam eh.
Ay,
Magka? thirty. Dalawa kami. O tara na. Sakay na doon na. Yes.
Sige!
Galing pa kami sa Price.
Naglakad na kayo.
Naglakad lang. Natunaw na yung kinain namin. Kumain kami sa McDo. <laughs> Nawala rin. Oh my goodness. Uy, uy, mahulog ako piskat. Uy. Sa dulo.
Sir, kaya, standby na.
Oh. Buti pa sila dito malapit sa gate. Kami doon sa kasulok-sulukan. <laughs> Sobrang tahimik doon. Kaliwa, kuya. Ay, akala ko kakanan ka.
Yes.
Alam mo naman doon, kuya, di ba? Kilala yung Cherry Street eh.
Oo Oo naman.
Mabilis kasi ano, tandaan yung pangalan. Yung iba, Vorndorm, ano ba yan? Horndorm, mga street. Bordeaux, <laughs> Honvern, ano yun? Hon, Hornbeam, Hornbeam.
Bordeaux, Bordeaux. Hornbeam.
Oo, doon banda yon.
Sa Phase five yun.
Oo. Hornburn, Bordeaux.
Ano?
Opo, dyan po.
Papakamatay ka?
<laughs> Ang dami ngayon, minsan humahabol po eh. Tapos ang ginagawa ko, hinihintuan ko. Pag nabili akong pandesal, nagbabike ako. Sige, habulin mo ko. Talagang nangahabol yun pag binilisan mo yung bike, pag pedal mo. Hindi kasi itag, eh, ano eh, eh, ano, yung mga ganyan, no? Pag mo yan, pag nakadisgrasya yan, pag nakakagat yan. Yung, yung banda naman, banda doon naman sa may amin, sa dulo, pusa, mga sinasagasaan. Sayang yung pusa namin, nasagasaan, no? For, ano pa naman yun, may imported pa naman yun, ano na siya, three months na. May ano pa sa leeg yun, kwintas. Wala, nag, nakahiga daw sa, ano eh, humiga daw sa ano eh, sa kalsada, umaga pa naman yun. Sayang nga eh. Hindi yun na, minsan lang yun lumabas na sa garahe. Ayun, wala talaga. Sayang, babae pa naman.
Pangit pagbabago.
Oo nga, sayang talaga.
Dadami.
Pagka na ano naman yun, eh, eh, ano na, may kulungan naman kasi, may kulungan naman kami. Kung maglalandi na yun. Kuya, doon sa kanan. Kanan. Ayun, sa may drum na yun. Kanan. Diyan, sa kanan. Okay, dito na lang. Wait lang. Kuha lang akong barya. Wait lang ha.